Agad-agad nga kami pumunta dito kay Mr. Pares para tikman kanilang pinagmamalaking kare-kare. Talaga namang pinagpipilahan tong kare-kare na to dahil fresh at quality ang kanilang mga ingredients. Apat na klase ka palang pagpipilian dito. Una na dito yung tuwalya kare-kare nila. Meron din silang beef chunk kare-kare. Meron din silang bagnet kare-kare. Meron din silang chicharon bulaklak kare-kare. At syempre ang kanilang pangdiinan, ang kanilang overload kare-kare. Unli rice na pala to, guys. May kasama pang soft drinks. At talagang mapaparami ka ng kain dito, guys. Sauce pa lang at bagoong ay ulam na.
Kanin pa.
Dito guys ay kay Mr. Pares, unli rice, tsaka unli soft drinks, tsaka unli sabaw. Ayan o. Ang sarap lahat ng anong kare-kare. Ito, lalo na tong overload nila. Natin.
Dama mo ang sarap.
Ito yung overload. Dama mo ang sarap tsaka ang anghang. Woo! Tapos lagyan natin ng sili. Ito yung paborito natin tsaka bagoong. Bagoong alamang. Ayan o. Ito ang bite na hindi mo malilimutan. Woo!
Ay, parang sarap. Sarap. Kahit araw-araw kumain dito, hindi ako magsasawa. Ha? Saka lahat ng gulay dito fresh. Serve. Sarap.
Sarap.
Ino mo?
Ay, nag-video pala, gago. Yung artista natin.
Papasayaw. Eh! <laughs>